Magandang hapon, Koy. Ah, dito pala kami sa Shipyard ah, Batangas. Pang thirteen days na namin ngayon dito sa shipyard na. Ito yung bulbos. Nandito ako sa bandang proa, starboard side ng barko. Ito yung bulbos ng barko yun. Yung kulay ah, kulay puti. Ito din yung ano niya, yung uh, bow thruster niya. Yung baba niya, bow thruster na. Maganda na si M C one, no? Meron ng pangalan na, Morita Cargo one yan. Bago nagpintura na siya. Ito yung pintura niya sa starboard side. Tapos na to yung pintura niya. Maganda na siya, oh. Wala nang mga sisi. Mabilis na to tatakbo kapag ano na, wala nang uh, mga barnacles, tahong. Na dito pala tayo sa anchor, pare ko, pinalitan na pala yung anchor natin na ano, na yung uh, shackle niya. Luma na to pero may job order na to na palitan yung angkla natin. Ito yung angkla natin ginagamit kapag magmaneuvering tayo o kaya uh, mag-angkorahe. Yan, oh, shout out dyan sa ano, sa mga ano dyan, yan, hindi ba makita yung mukha. Yan, uh, ito yung ginagamit pala natin, yung anchor natin kapag magmaneuvering tayo. Uh, mag, mag ano, mag-angkorahe, yan. Ginagamit na natin to yung angkla, lalo na wala tayong ano, lalo nang wala tayong uh, bow thruster. Yan, ito pala yung anchor natin yan, no. Ito yung ano niya, yung uh, crown shackle niya yan. Ito yung crown shackle niya. Sunod naman, ito na yung ano, yung end shackle niya. End shackle, tapos end link, tapos end, tapos end link, enlarge link, swivel naman niya, tapos enlarge link, tapos end link, tapos deshackle naman ito. Wala pala itong ano, wala pala itong uh, kinter. Yon, deshackle gamit nito yun, oh, yung nilagyan na nila ng ano, ng tingga para hindi matanggal yung pin. Kabilaan to. Yan, ito naman yung yung ano, end, end shackle niya. Yan, end shackle, yan, end shackle. Tapos ito na naman yung pang, pangtaas na yung common link niya. Hanggang ano na to, hanggang eight, eight shackle na to doon. Yung pinakadulo doon, yun ang bitter end niya.